Maligayang pagdating, mga kababaihan at mga ginoo, sa isang nakakapukaw na pag-iisip na paggalugad ng isang paksa na gumugulo sa sangkatauhan sa loob ng maraming siglo, Antisemitism. Susuriin natin ang mga pinagmulan ng Antisemitism, ang makasaysayang mga ugat nito, at ang mga komplikadong salik na nagdulot ng pagtatangi at pagkapuot laban sa mga Hudyo. Ito ay isang sensitibo at mahalagang paksa na nangangailangan ng pag-unawa at pagsisiyasat ng sarili, habang sinisikap nating sagutin ang tanong na, bakit tinatarget ang mga Hudyo? Ang ating paglalakbay sa pinagmulan ng antisemitism ay nagbabalik sa atin sa sinaunang mundo. Magsisimula tayo sa pagpapakalat ng mga komunidad ng mga Hudyo sa Imperyo ng Roma, kung saan ang mga pagkakaiba sa relihiyon at kultura ay madalas na humantong sa mga tensyon. Ang pagtanggi ng mga Hudyo na makisalamuha sa lipunang Romano at magpatibay ng mga gawi sa relihiyong Romano ay minarkahan ng isang maagang pinagmulan ng alitan. Ang panahon ng medieval ay nagbunga ng isa sa mga pinakakasuklam-suklam na pagpapakita ng antisemitism, ang libel ng dugo. Ang maling paratang na ito, na sinasabing pinatay ng mga Hudyo ang mga batang Kristiyano upang gamitin ang kanilang dugo sa mga ritual na relihiyon, ay humantong sa malawakang karahasan laban sa mga komunidad ng mga Judyo. Ating tuklasin ang kasaysayan ng nakakapinsalang alamat na ito at ang malalayong kahihinatnan nito. Ang mga pagkakaiba sa relihiyon ay may malaking papel sa kasaysayan ng antisemitismo. Tatalakayin natin ang papel ng simbahan sa pagtataguyod ng mga negatibong stereotype at pagpapatibay ng mga batas sa diskriminasyon laban sa mga Hudyo sa buong Middle Ages. Kabilang dito ang utos ng Fourth Lateran Council na nag-aatas sa mga Hudyo na magsuot ng natatanging damit na minarkahan sila bilang mga tagalabas. Ang economic scapegoating ng mga Hudyo ay paulit-ulit na tema sa kasaysayan ng antisemitism. Sa panahon ng krisis sa ekonomiya, ang mga Hudyo ay madalas na sinisisi sa mga problema sa pananalapi. Tuklasin natin kung paano pinilit ang mga Hudyo sa ilang partikular na tungkulin sa ekonomiya, tulad ng pagpapautang ng pera, at kung paano nag-ambag ang mga tungkuling ito sa anti-Jewish na damdamin. Ang Inkisisyon ng Espanya at ang pagpapatalsik sa mga Hudyo mula sa Espanya noong isang libo, apat na daan at siyamnapu't dalawa ay kumakatawan sa isang madilim na kabanata sa kasaysayan ng antisemitismo. Tatalakayin natin ang pag-uusig sa mga Hudyo na sapilitang nagbalik loob sa Kristyanismo at ang mga kahihinatnan para sa mga piniling panatilihin ang kanilang pananampalatayang Hudyo. Ang panahon ng Enlightenment ay may pangako ng higit na pagpaparaya at kalayaan. Ang mga pamayanang Hudyo sa Europa ay nagsimulang umasa para sa higit na mga karapatan at pagsasama-sama. Gayunpaman, kahit na ang pag-unlad ay ginawa, ang antisemitismo ay nanatili sa mga bagong anyo, na kadalasang nagkukunwari bilang mga kritiko sa kultura at pagkakakilanlan ng mga Judyo.
Ang kasumpa-sumpa na Dreyfus Affair sa France ay nagmarka ng isang pagbabago. Ang kasong ito, kung saan ang isang Jewish na opisyal ng hukbo ay maling inakusahan ng espionage, ay nagpakita ng pagpapatuloy ng antisemitism sa modernong panahon. Ito ay humantong sa paglitaw ng political na antisemitism at ang paglalathala ng kasumpa-sumpa na Pamake, The Protocols of the Elders of Zion. Ang pinakamadilim na kabanata sa kasaysayan ng antisemitism ay, walang alinlangan, ang Holocaust. Tatalakayin natin ang pagtaas ng Nazi Germany, ang dehumanization ng mga Hudyo, at ang sistematikong pagpatay sa milyon-milyon sa Holocaust. Ang pag-unawa sa Holocaust ay mahalaga sa pag-unawa sa lalim ng puot na maaaring maabot ng antisemitism. Pagkatapos ng ikalawang digmaang pandaigdig, nagkaroon ng pandaigdigang pagkilala sa mga kakilakilabot ng Holocaust. Gayunpaman, hindi nawala ang antisemitism. I-explore natin ang mga kontemporaryong antisemitic na kilusan, kabilang ang white supremacy, far-right extremism, at anti-Israel sentiments, na humantong sa mga insidente ng karahasan laban sa Jewish community. Sa aming huling kabanata, binibigyang diin namin ang kahalagahan ng edukasyon at kamalayan sa paglaban sa antisemitism. Ang pag-unawa sa kasaysayan nito at mga kontemporaryong pagpapakita ay mahalaga para sa paglikha ng isang mas inklusibo at mapagparaya na mundo. Tatalakayin din natin ang mga pagsisikap ng mga organisasyon at pamahalaan na tugunan at maiwasan ang antisemitism. Ang antisemitism ay may mahaba at malalim na nakakabagabag na kasaysayan na minarkahan ng pagtatangi, pag-uusig, at karahasan laban sa mga pamayanang Hudyo. Upang sagutin ang tanong na, bakit ang mga Hudyo ay nakatarget, ay upang bungkalin ang isang masalimuot na web ng makasaysayang relihiyon, pang-ekonomiya, at pampulitika na mga kadahilanan. Ito ay isang paksa na nangangailangan ng pagmumuni-muni, kamalayan, at isang pangako sa isang mundong walang puot at diskriminasyon. Kung nakita mong nagbibigay kaalaman ang video na ito, mangyaring i-like at ibahagi ito, at mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang nilalaman sa mahahalagang pandaigdigang issue at ang paghahanap para sa pagpaparaya at pag-unawa. Salamat sa pagsama sa amin sa paglalakbay na ito sa pinagmulan ng antisemitism, at naway ang aming sama-samang pagsisikap ay mag-ambag sa isang mas inklusibo at mahabagin na mundo.